Ito.
Ate, ate, ano po yan?
Ito, sampu lang.
Halika dito.
Ano yan?
Murang-mura lang. fifteen.
Ay, fifteen.
fifteen. fifteen na, nasa airport na.
Ay, nasa, ah, pag nasa airport po pala.
fifteen na. Pag na, liit-liit naman
Mahal na yan. Ah, ito.
Ano po yan?
ito. Wala namang malaki.
Meron po ba dyang extra large dyan?
Ito, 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 ito.
Extra large na size po, meron?
Ito, ang ganda. Bagay ito sa akin.
Ay, kasya po yan? Tingin nga.
Oo, bakit?
Kasya yan sa'yo.
Ito, ito, ito.
Oo, kasya.
Perfection.
<laughs> Mo?
Kinsihan na lang, kinsihan na lang.
fifteen, fifteen.
Dating twenty.
Hala, grabe naman.
Dating twenty-two.
Oy, Nike yan, Nike yan. Ah, may disingko na to dito.
Ay, na, oh.
Ayan o, may check yan. Oh, may check.
Oh, eh.
Nasa, nasa K L I A na tayo,
Wala po tayong
Nasa
kaya ano.
X.
K L I A po to.
Wala po tayong X ngayon. Puro check lang. <laughs> Ito pa, Under Armour.
Puro check. Oh, Under Armour.
Oh, ito.
Mm.
Maganda kaya.
Oh, ito, may pundiyo.
Hala.
Buo po ang pundiyo niya.
Ay, ito po. Bata, baka kasya sa'yo.
Dali na, bilhin mo na lahat.
<laughs> Bi- mm.
Sige na, bilhin mo na yan lahat, ha.
Magkano po yan lahat? Sige, ala, grabe, pinakyaw.
Dalawang daan na lang. Dalawang daan na lang.
Dalawang daan. Nasa airport na.
Akin na yung bayad.
Ganun po ba yun pag nasa airport na po?
Oh, ma- mahal po, mahal po air, kasi aircon po dito.
Ito po ang bayad. Ay, ayun, mahulog na lang.
Hala, grabe namang bayad yan. Hala.
Oh, gold na lang palit. Barter, barter.
Ay, barter. Ay, ganito po ba yun?
Yes, barter.
Oo.
Dito sa kwan?
K L I A barter.
Sa... Ay, kay ala.
Ay, ito pala yung ano.
Ano, yung, yung, yung lagayan. Hala, ganito pala dito sa airport ng Malaysia.
Mamaya, tinan mo. Barter.
Barter po pala.
Ano, mamaya mahulog kasi.